Hey, what's up mga boss, magandang araw sa lahat. So yun, usapang ignition coil tayo dito na N G K. So ngayon, ikukumpara natin yung original na N G K versus fake na N G K, O E M na N G K, or second class na N G K, so whatever you call it. So may dalawang klase akong ipapakita dito sa inyo at huwag kayong kukurap para hindi kayo maisahan sa nagtitinda nito. At hindi ko rin aakalain na dito sa Japan ay may modus rin ang mga Hapon. At ang nakikita ninyo is original ito. Ayan, may grasa sa ilalim, color green. Dahil naisalpa ko na sana to, pero may nag-catch up ng aking atensyon nang biglang may napansin ako sa isang ignition coil nito. I think strategy din to ng mga tagahatid ng parts sa amin dahil dito sa Japan kapag may nasirang isa, papalitan lahat. Pero I think sa mga kasa ganyan din naman. At ito na yung sinasabi ko mga boss. Alam kong maraming negosyo ang maapektahan ng vlog na to, pero kung ano yung katotohanan, yun yung iba-vlog natin mga boss. Dahil at first, hindi talaga ako nagdududa sa mga parts na ikinakabit namin dito. Pero yun nga, dahil may napansin tayo, isi-share ko sa inyo mga boss. Ayan, nakasealed pa yung box. So walang putol yung video natin para makita talaga ninyo. At itong ina-unbox ko, ito yung fake O E M or second class or class A. At i-compare natin lahat ano yung mga palatandaan ng fake at saka original. So pagmasdan yung mabuti ang ignition coil na to, ayan, sa tatak pa lang, iba na yung tatak niya. At hindi glossy yung kanyang body, para siyang magaspang. At dito sa tip niya, walang grasa yung ilalim ng kanyang rubber. So ang gamit pala ng grasa mga boss, sa katagalan kasi dumidikit itong guma doon sa ceramic part ng spark plug, kaya may grasa na nilagay yung mga manufacturer. So N G K lang na brand ang pinag-usapan natin dito mga boss. Baka sabihin ninyo, ah, yung Denso na nabili ko wala namang grasa. Yun nga, hindi ko pa nasilip yung Denso kung may grasa ba. At i-update ko na lang kayo kung meron akong makita. Ayan, so ito pala yung original mga boss. So sealed pa to. At ngayon makikita ninyo ang pormahan ng grasa nito at ikukumpara natin tong dalawa ng magkadikit. So hindi ko talaga pinutol yung video dito para makita nyo talaga na legit yung mga packaging na tinanggal natin dahil ayaw na ayaw kong gumagawa ng kwento para makonvince lang kayo. At observe natin mabuti ang ignition coil na to mga boss. Ayan, N G K, iba yung tatak niya, glossy yung body, at may grasa sa ilalim na kulay green. So yan yung mga palatandaan mga boss sa original na ignition coil ng N G K. So sa appearance lang yan ng ignition coil mga boss ha. Sa box nito maraming pagkakaiba talaga. Dahil usually hindi naman pinapabuksan yan ng mga nagsiseller. At dito kinumpara na natin na magkadikit yung dalawa. Ayan yung original at ito yung O E M, second class or fake, ano bang tawag nyo dyan. So sa tatak pa lang mga boss, magkaiba na sila ng appearance, although pareha sila ng code at syempre glossy yung original. At dito na tayo sa mga box nila mga boss. Dahil as mechanic, car owners, nagdi-D I Y, truck drivers, kailangan alam mo to mga boss. Ayan, so ito yung box ng ating uh, fake O E M or whatever you call it. So tatawagin na lang natin siyang class A. Ayan, so huwag kayong kukurap mga boss. Ito yung box nila. Sa right side, yan yung class A. At dito naman sa kabila, ito yung original. Kung makikita nyo mga boss, ayan, so yung print nila is malabo yung class A kumpara dito sa original, kahit na pareha sila ng print. At dito naman tayo sa next mga boss, itong kanyang N G K logo. Ayan, kung hindi pa malabo yung mga mata ninyo, dito sa class A is pula. Dito naman is medyo orange. Or to be exact mga boss, red orange yung original. Pati sa box sa mga spark plug na N G K, yung N G K logo mga boss is medyo red orange talaga yan. At syempre hindi lang tayo magbabase sa isang side dahil marami pa tayong titignan mga boss. At kailangan mo talagang i-share ang video na to para maging aware din ang ating mga kapwa Pilipino. So dito sa side na to, ayan, makikita natin ang logo, may pagkakaiba sa kulay pa rin. At yung mga print ng ating mga pictures, hindi ko alam kung nakikita niyo yung pagkakaiba sa video, pero kung makikita natin mas dark itong original at mas klaro din yung mga print. Unlike dito sa Class A mga boss, ayan, makikita niyo medyo grayish yung kanyang kulay kumpara dito sa original. So I know marami ng mga auto parts supply ang kakabahan nito dahil baka Class A yung nakuha nila, is same price yung pagkuha nila dito sa Japan. Kaya patawarin niyo ako mga boss kung nagawa ko ang video na to. At dito tayo sa kanyang sticker at uh, barcode, may malaking pagkakaiba rin dito mga boss. Ayan, dito sa original kung makikita nyo, pulido talaga yung pagkagawa. Yung mga barcode, letters at numbers, malinis talaga pagka-print. At tignan naman natin tong Class A. Ayan, makikita nyo mga boss, ang mga gilid ng numbers at letters ay hindi siya malinis pagka-print mga boss. At ito rin ang isang napansin ko, yung ignition coil na drawing dito is the same talaga sa part na makukuha mo sa loob. While itong Class A mga boss, makikita ninyo, ayan, so halata namang hindi pareha yung laman nito sa drawing dahil maliit yung tip sa ignition coil na laman nito. At punta naman tayo sa ibang side, so kumplituhin talaga natin para wala talaga tayong makaligtaan. Ayan, sa print pa lang, mas dark yung original at red orange yung N G K logo. At dito naman tayo sa top na part, so although hindi nyo na makikita rito, ayan, so yan yung mga print mga boss. So the same lang sila kung titignan natin. At dito tayo sa pinaka-last na palatandaan, ayan, kung ma-observe nyo, itong Class A is mas light yung kulay niya sa carton kumpara dito sa original na brown talaga. At paki-heart kung nakuha mo yung mga pagkakaiba ng original at Class A mga boss, dahil dito sa Japan, meron din palang palaman. Gaya nito, tatlong orig at isang Class A. So kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutang i-share para malaman din ng kapwa natin Pilipino. So once again, this is Team Mechanic of Japan. Salamat mga boss. Thanks for watching. God bless a lot. See you at the next video.